Allowance mula sa kanilang City Hall.
Kailangan ng pagbabago sa Caloocan.
Dito lang sa Caloocan na lang. Yun po ang hindi ho nalalaman ng ating mga kababayan dito. Pero ngayon po, alam nyo na kung ano yung nawawala po sa inyo. At iba po ito dun sa social pension na tinatawag, ha? Yung social pension po, national po yun. Ang inyong lingkod din po ang may akda niyong Expanded Senior Citizens Act na nagbigay po ng diskwento sa senior citizen, sa gamot, sa konsultasyon, at sa pag-ospital.
Oh, alam niyo na. Ah.
So yan po. So ganito po. Ito pong uh, cash allowance na ito, kasi sinasabi ho nila eh. Sinasabi ho ng mga nakapwesto ngayon, hindi kayang pondohan yan. Pero ito na nga, sinabi ko po, no? Yung iba't ibang lungsod, kaya po nilang pondohan yung ganyang benepisyo sa senior, pero sa Caloocan hindi. Alam niyo kung bakit? Kasi po dito po sa Caloocan, binubulsa po yung pera. Yun po ang masaklap na katotohanan kung bakit wala po tayong benepisyo. Bukod pa riyan, ang prioridad po ng mga nakapwesto ngayon ay magpatayo ng mga building na bilyon-bilyon po ang halaga. Alam niyo ho, nagpatayo na sila ng bagong City Hall. Nakita niyo, pangatlo na po yun. Magpapatayo pa sila ng pang-apat na City Hall. Okay? Ngayon, meron dalawang pinagawa raw ng ospital. Wala hong gamot, walang doktor, walang gamit. So anong tawag doon? Building lang. Nagpagawa ng dalawang malaking building. Tapos ho, nagpagawa ho sa North Caloocan, alam niyo ho yung uh, sports complex? Pinagmamalaki na sports complex, bilyon-bilyon po ang halaga nun.
Eh.
Doon po napupunta ang uh, pondo ng Caloocan. Meron ho ba nakikinabang noon? Wala. Okay. Nakita nyo, ang tanong ko dito, bakit ba ang prioridad nila na kung saan gastusin yung pondo ng Caloocan ay yung pagpatayo ng mga building? Bakit ho? Dahil nandoon po yung kupit, nandoon yung komisyon, nandoon yung kickback. Kasi po pag binigay po yan sa inyo bilang benepisyo, hindi na nila makukuha. Kaya ganyan po ang babaguhin ng Team Trillanes. Alam nyo na hindi tayo magbubulsa, so diretso po yung pondo ng Caloocan, diretso na po sa inyo, hindi na tayo magpapagawa ng mga building na yan. Pwede po? O, yan. Okay. Ito po, bukod pa riyan, tutugunan din ng Team Trillanes yung iba't ibang problema pa rito na kinakaharap po ninyo na hindi nila tinutugunan. Andiyan dyan yung problema sa baha, problema sa basura, problema sa traffic, at ito ngayon, yung problema sa kriminalidad. Alam niyo po ba ang Caloocan na ang may pinakamaraming holdapan, pinakamaraming rape, at pinakamaraming patayan?
Correct.
Yan po, kaya nalalagay po sa peligro yung buhay ng mga kamag-anak po natin. Kaya tutukan po natin yan. Meron tayong iba't ibang programa para dyan. Okay? Pero lahat po ito masasakatuparan kung tutulungan po tayo ng Barangay one two five. Pwede po ba yun? Pwede po? Okay. Ito po kasi yung uh, malungkot na katotohanan po dito sa, sa ating barangay. Base po sa datos, ang permihong nananalo dito po sa barangay ninyo ay yung mga orange. Kilala po natin, mga orange. O, twenty thirteen pa po sila pinipili ng Barangay one two five. twenty thirteen, wala naman hong pagbabago, walang serbisyo, wala hong benepisyo. Pero nakaapat na eleksyon po sila sa inyo. Pero hayaan na po natin yung nakaraan. Pinagbigyan niyo sila ng twelve years, hindi na po kayo nagkulang. Sinubukan niyo sila. Pero palagay ko naman ho, napapanahon na ang pagbabago dito sa ating lungsod, di ba? Pwede na po ba natin mapalitan yung mga orange? Ano po ipapalit natin? Blue. Okay. So, ayan. Yan po lang. Makakamit po natin yung pagbabago kung pipili po tayo ng bago. O, ngayon po, hindi naman ho pwedeng Trillanes lang po yung blue, tapos yung vice mayor at konsehal orange.
Correct, blue naman.
Mahirap po gumalaw doon.
Tanong-tanong tayo.
Kaya kailangan po sana namin, buo po kami para mabilis po ang pagpapalabas ng Kaya papakilala po natin sa inyo ulit ang
Sir, pwede magtanong, sir? Anong masasabi niyo sa sinasabi ni Mayor Sonny Trillanes?
Okey lang, ang ganda pong mga panukala niya po, sir.
ating Vice Mayor P J Malonzo.
Maganda po yung panukala. Eh, ano po, eh, ano po ba dapat pambaguhin sa Caloocan?
Si Vice Mayor P J Malonzo, mas kilala kilala niyo.
Yung sa mga benepisyo po.
Nagserbisyo po siya ng tapat dito sa Caloocan.
Benepisyo. Ano?
Oo, yung mga ano, yung mga.
At marami hong natulungan.